Native ba ito na baboy, te? Ayan. Magkano ang kilo ngayon ito? 80, yung ulo.
Baboy ramo na yan, sir.
Ah, baboy ramo.
Ito yung native.
Ayun yung native. Ay, native to, baboy ramo.
Ulo na lang ang mga ano.
So, ito magkano kilo ngayon ito ramo?
280 lang, sir.
280. 280. Yan, 280 kilo. 480 yung kilo nitong mga kambing. Sariwang sariwa yan. Ayan, oh, ganyan. Yan kalalaki. Sa mga native yan, 480 pesos. Dito sa may Ilocana, kambingan lang yan. Dito nyo mabibili yan. Sa may C6 Market, Taytay Rizal guys. Ganyan karami dito yung mga kambing. Tapos may itik din sila mga paninda na available. And guys, update tayo dito ngayon sa may C6 Market, bilihan ng mga native na karne dito sa may Taytay Rizal, Barangay Santa Ana. Yan, iikotin natin to, yung mga update sa presyo nito, kung magkano na yung mga presyo ng mga native na karne. Tara. Yan guys, ayan, nandito tayo ngayon sa may C6 Market. Yan guys, nandito tayo ngayon. Yan, ikot tayo dito ngayon sa may C6 Market. Yung mga tindahan ng mga native na karne. Ito yung mga chicken calls oh. Dito guys na available si Lilia si ngayon. Yung lalaki nito. So, nagtitimbang itong ibang sa baba, mga 3 kilos yan. Andito naman, eh, siguro mga 2 kilos. Yan nandito. Dito tayo sa baba, napakalaki ng mga chicken calls na nandito. Yan. Sobrang laki. Pupunta tayo doon sa mga chicken calls. Oh. Ayan, no? Mga chicken calls nila na available. Ayun ang chicken calls.
80 po.
Magkano ngayon dito, te? Chicken calls?
220 po isa sa
20 na yung isang piraso. Yan. Yan, pag makita nyo dito guys, pag linggo napakadaming bumibili dito sa may C6 Market. Bilihan ng mga native na karne. Na paglinggo talagang ito yung puntahan ng mga tao ng mga bumili-bili ng mga native na karne dito sa may C6 Market sa may Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. So makita nyo lang sa along C6 Road lang siya, yung kabaan yan. Then makikita natin dito yung napakadaming tao na bumibili ng mga native na karne. Yan. Bumili dito tayo dito ng halagang 100 pesos lang guys. Na halo-halo na kaya, may baga, may bituka, tsaka itlog. Lagyan mo ng itlog yan. Yan, halo-halo na yan.
Talagang
Ayan oh, yan ni Kuya oh. Ayan. Ah, ganun pala yung inaano siya. Ay sinusunog para mawala yung balat. Ay, <laughs> yung balahibo. Yung balahibo, yan. Doon yan sinusunog oh.
Yan, bili tayo ng mga halagang 100. Chicken calls.
Ito, kalahati na yan.
Oh, kalahati lang, ma'am. Yan.
Ito na yun.
Bumili tayo ng kalahati. 100 pesos. Kaya na pupusit tayo sa kabila. Doon titingnan na din natin doon. Doon may mga ano kasi doon. Bilihan ng mga kambing, kalabaw yun, oh, sa Ilocana. Ito yung kilalang bilihan ng mga native na karne dyan dito sa may C6 Market. Talagang pinupuntahan din yan sila. Yung bilihan ng mga native na karne. Yan. Oo. Dagdagan na lang yan. Punta tayo dito sa may Ilocana kambingan guys. Oh. Yan. Dito talaga yung bilihan ng mga native na karne, mga kambing. Tsaka ano, yun yung baboy oh. Native na baboy. Native ba ito na baboy te? Yan. Magkano lang kilo ngayon ito?
280 lang po, sir.
80 yung ulo.
Baboy mo na yan, sir.
Ah, baboy ramo.
Ito yung native.
Ayun yung native. Ay, native to baboy ramo.
Ulo na lang ang mga ano.
So, ito magkano kilo ngayon ito lang?
280 lang, sir.
280. 280. Yan, 280 kilo. Ng native.
Ito, 250 lang.
Ah, 250. Yun yung ano.
Ito, baboy ramo. Ito, native. 250 lang kilo to, sir.
250. Ito sa ano, parehas lang, 250.
Parehas.
Yun.
Ito, 200 lang, oh.
Ano? Ito, 200, mga ano, atay.
Dito ka.
Ah, bituka. Galing to sa ano, sa anong baboy, no? 200 lang. So, ikot pa tayo guys kung ano, mga mabibili natin dito. Yan, may mga anong kambing dito. Ayan, kambing, oh. Yan, mga kambing. Ayun yung anong kambing, oh. Ayan, ang laki ng mga kambing, oh. Ulo.
1,000 na lang yun.
C6 Market. 480 yung kilo nitong mga kambing. Oh. Sariwang sariwa yan. Ayan, oh. Yan, yan. Yan, kalalaki. Sa mga native yan, 480 pesos. Dito sa may Ilocana kambingan lang yan. Dito nyo mabibili yan. Sa may C6 Market, Taytay Rizal guys. Ganyan karami dito yung mga kambing. Tapos may itik din sila mga paninda na available. Ayan, oh. Laki nito siguro sa isang kilo nito, ano, matimbang yan ng mga ito, mga 3 or 2 kilos. Pang-iwan nila. Tapos doon nililipat lang yan. Dun sa ano, dito yan. Para kiluhin.
Tama mo yan, dagdag. Ah, lagay mo na.
Ang dami dito namimili guys. Gaya yung mga native na karne, ano, available dyan. May mga native na karne kanina. So nag-inquire na tayo dyan kung magkano yung bilihan. Yan. 480 ang kilo pala nito. Update lang dito guys sa bilihan ng mga native na karne sa C6 Taytay.
380.
Kalabaw 380? 380 ang kilo.
Kuya, ano lang?
Itong ulo ng kambing magkano?
Ay, ito na, naiwan na. Sa kilo lang. Sige, sige. 500, sige, sige.
Yan.
Papaiwa.
Di sa ulo ng kambing magkano na ngayon to te? Per kilo?
380.
Ah, 380 rin. Pati yung laman. So, 480 sa laman, 380 dito sa ulo. 380 yan guys sa ulo. Tapos 480 sa ano ng kambing yung laman yan. Hanggang dun. Doon. So napakadami yung mabibili dito. Kung gusto niyo mga native na karne. Yun, may nakita rin tayo dito mga ano to, mga yan. Pato. Malalaki ng mga pato. Ah, per peraso yan kuya? Yung pato, per peraso. Magkano binibenta? 750? Ah, sama na katay. Lalaki ano? Ayun, mga pato. Mga barako yan. Ah, order yun. Kaya may mga order pala yan, mga pato. Ang lalaki, siguro mga lalaki, mga barako. Ang lalaki ng mga pato nila guys. Napakadami dito yung mabibili. Yan o, sa pag gusto bumili ng mga native na karne, Ilocana, kambingan, tas kalabaw, kambing itik, available dito sa may C6 Road, sa may barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Dito yung talaga ang bilihan ng mga native na karne. Ito naman yung sa Buboy Kambingan guys, oh. Yung Buboy Kambingan. Tingnan natin ito yung available nila ng mga native na karne. Ayan, Buboy Kambingan. Sir, update na magkano itong ulo nyo dito ng kambing?
370.
Ah, 370 sa ulo. Saka sa ano? 480. So 480. 480. Dito sa ano yan, Buboy Kambingan, yung kanilang presyo na mga kambing dito na available. So lipat tayo dito sa bilihan ng karne guys, oh. Ay ito, mga native na lechon. Ay mga lechon to.
Bata, sir, 250.
Yun, ang dami. Lechon.
Oh, 350 na lang to.
Sir, magkano sa lechon, no?
Wala mang
Magkano per po? 800 na. Ayun.
408.
Lechon baboy. Lechon baboy, ano to, native?
800 per kilo sa pata, 600 sa ulo, 500 sa per box sila 300. Yun. Yun yung mga contact number guys pag bumili kayo dito ng kanilang ano, lechon. Ayun, oh, 0967-349-4312, 0926-575-2455. Yun yung kanilang contact number pag bumili kayo. Ayun, mga sa ulo, ma'am, magkano ngayon sa ulo? Sa ulo, 500.
500 ang kilo.
Update lang natin dito sa ano nila, lechon. Ito yung ano ma'am, per ano na, buo na to, no? Buo. So, ito per kilo na to. So ito 1,088. Tapos 1,076. So depende sa per kilo guys ng ano, lechon nila na meron dito available. Ito 500. Yung isang plastic na yan, 500 na yan. Ganyan kadami.
Kanina maaga, sir, ang sarap sa isa. Pangalawa kasi to.
Yung buo pa, no?
Hindi, pangalawa na kasi.
Ah, pangalawa na, pangalawa ng ano.
Kanina crispy crispy.
Oh. So sa ulo, magkano nga itong buo? Yung ulo.
Alam, 1 6, 1 8.
1.8 na siya. 1.8. So, yun.
Kating
Pangalawang batch na to ng lechon nila na meron dito. So pagka bibili kayo guys, pwede kayo mag-order yan. No? Meron silang contact number na available. Ay sir, paano na lang sir? Lagi ako nag-update dito sa amin eh. C6. Salamat sir ha. Facebook saka YouTube. Yan, yan ang ano natin update dito sa mga bilihan ng mga karne. Dito sa may C6 Market, Taytay Rizal. Yan. So doon napakarami guys, every Sunday available yan dito na pwede kayo bumili ng mga lechon, mga native na karne, kambing, kalabaw dito lang sa may C6 Market. Yan guys, para sa mga gustong bumili nandito pag may mga available sila na lechon. Araw-araw o tuwing linggo lang kayo mayroon benta ng lechon.
Sabado tsaka linggo lang po.
Ayun, Sabado at saka linggo lang mayroon silang available. So kung gusto niyo bumili yan, contact number nila ma'am, sir. Yan, yan na lang yan, no. So na-flex ko na yun kanina. Para kung gusto niyo mag-avail yan, puntahan niyo lang sila dito tuwing Sabado or Linggo. So yun. Hanggang doon yan guys, oh. Yan, may mga bilihan din doon. Pero yung hindi na pupunta dahil pare-pareho lang naman yung ano nun. So, puntahan natin yung mga native na karne. Yan, oh. Yan, may mga native na karne sila dito. Ayan, oh, yan. Available yung mga native na karne nila dito. Ayan, oh. Yan. May mga lalaki, babae. Yan, mga ano, mga manok. Yan, oh, guys. Yung mga manok nila dito na meron sila na available. Ayun. Palalaki pa babae, meron sila dito. So, the same price pa rin eh. Nasa per kilo natin. Tanong natin. Sa inyo to, ma'am? Ah, 350. Kahit anong laki. Ah, per kilo. Yung per kilo yung kanilang mga karne dito. Yan. So, ito yung mga ano, meron dito mga panabong din, oh. Yan. Yan yung ganyang ano, mga manok nila dito na meron sila available. Hanggang doon sa dulo pag bumili kayo. Napakahaba nitong bilihan na to guys. Yan. Tapos sa mga lechon. So sa lechon naman nila, yun, oh, sa lechon. Punta natin dito yung lechon.
Ayan. Sa lechon nyo ma'am, magkano ngayon?
100 ang kilo, kuya.
Magka 800?
Isang kilo, kalahati.
Dito sa mga ganito, magkano ng kilo?
800.
800 yun.
400.
400 naman dito. Yan. So, yan yung native po. Ito naman, native. Native. Ay, mga native na nila na lechon. Dito, yun yung variation ng kilo nila per kilo ng mga lechon. So, available siya ma'am araw-araw o ano, tuwing Sabado. So, available sila dito tuwing Sabado or Linggo. Pag nag-order sila ma'am, mga anong pan, may contact number sila o ano. Sasabihin lang sa kanila. Ayun. Doon. Ayun. Ayun, ano. Ay, di ba? <laughs> Hindi pala yan eh. Ayun. Basta every Sabado lang sila dito sa Kalinggo. Available. Ayun. Sa gate yun yung ano, contact number. Ayun, pag gusto niyo umorder guys, yun yung contact number nila doon, nandyan sa gate nila. So, phone number 09, you know, 0975-009-8896. Yung bilihan kung gusto niyo mag-order ng mga lechon. Dito sa Jarok, sa Rizal Store. Yun yung bilihan ng mga ano, mga lechon tsaka native na karne. Ayun. Yan, thank you ma'am. Okay. Ayun. So yan guys, yun yung ating ano dito, pag-update, pag-ikot dito sa may bilihan ng mga native na karne dito sa may C6 Market, Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. So lagi yan dito available araw-araw. Ngayon paglinggo, marami talaga mga karne na meron dito na available na inyong mabibili. Ayan. Yan guys, yun ang aking pinaka-latest update dito sa may C6 Market, Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. So yun yung mga update na mga bilihin dito ng mga native na karne. Hanggang dito na lang muna guys ang aking update sa bilihan.